Sarap-sarap naman yan. Cat food. Ang pusa namin nawawala. Ibinalik din ng magnanakaw. Ang taba niyang nawala. Ngayon binalik. Payat na at walang mata ang isa. Kain ka lang. Walang agaw sa'yo. Ubusin mo yan. Malakas to, manghuli ng daga. Nung nawala, mataba, may mata. Ngayon, bumalik, payat, wala nang mata. Mabulag si Aya. Ano, Aya? Bira. Kain ka lang. Para tumaba ka, manumbalik yung katawan mo. Loko-loko yung taong kumuha sa'yo. Nung nawala ka, kumpleto, may mata ka pa at mataba ka. Ngayon, binalik ka, wala ka ng mata. Isa. At payat na payat ka pa. Kain ka lang dyan. Ba, masarap. Babalik yung katawan mo dyan. Ding! Huwag mo itapon yung ano ah. Yung kainan niya.
No, wala na siyang mata. No, gusto mo na tubig? Purong brown yan, oh. Kung mataba yan, parang tigre. Ngayon, Miming na lang. Ano, Miming? Oh, wala nang mata. Ano? Busog ka na? Aya. Lumuluha yung mata mo, ah. Napaluha yung pusa, oh. Dahil ngayon nakakain ng cat food ulit. Kawawa naman. Oh, wala siyang mata, oh. Kain ka pa. <clears throat> Kain ka pa, Mingming. Oh, cat food. Kain ni Mingming. <clears throat> Ito, dito magnanakaw ng pusa. Mahilig tumang huli ng daga na maliliit. Kain ka lang, Ming. <clears throat> Hindi, ito, ito. Ano kain ba? Kain, kain ka dyan. Yan. Oh, ano. Dito, dito, dito. Ito. Diba? Ito, ito. Alaga namin yan ni Miming eh. Sige, kain na. Kain ka lang. Sarap ng pagkain niya, oh. Tapos na kumain. Si Aya, ang alaga naming pusa. Hmm. Aya.
Oh.